Hello mga mami! For today's video ay magbablog tayo ngayon. Oo, magbablog tayo ngayon. At yung vlog natin ngayon ay pagluluto. Magluluto tayo ng ginisang bulanglang na may giniling. Eh, yung giniling binili ko lang sa Gaisano ng 29 pesos na ready to eat na yan. Tapos ilalagay mo na lang sa mga gulay. At itong uunahin ko, nagbalat lang ako ng bawang at saka sibuyas at ano ko lang yan. Gagayatin ko lang yan. Tapos pagkatapos dyan, ipapainit ko na yung kawali at saka magluluto na. Ihanda ko na lang muna yung mga rekados ko para ang bilis lang magluto. At gihat-gihatin lang lahat. At sabi ko sa asawa ko, ako muna ang magluluto ngayon. Dahil napag-isipan ko na mag-diet ngayon. Mag-diet kasi mataba na tayo. At sabi ko, gulay lagi yung ulam namin. Kaya sabi ko, magluluto tayo ng gulay. At kadkarin ko lang yan. At marami akong nababasa dito sa vlog ko na sabi nila hindi na daw ako nag-upload. At sabi din nila na yung mga vlog ko daw ay mga katuwaan, ganyan-ganyan. Eh, kanya-kanya naman tayo kung anong gusto natin sa vlog natin, di ba? May ano tayo, kanya-kanya tayong desisyon kung anong gusto natin. Kung ano, bahala kayo kung mag-bash kayo sa akin. At ngayon makikita na ninyo sa mga vlog ko ay yung vlog na naman natin ay magluto-luto. Na-busy kasi ako, baka nakalimutan na ako ng mga subscriber ko na hindi na ako naka-update, hindi na ako naka-upload. Kaya ngayon, magbabalik na naman ang ating channel. At sana hindi kayo masawa na magsuporta sa akin nung dating nag-aabang sa mga vlog ko. Sana nandyan pa kayo at sana makaabot tayo ng 1K.
followers para mabit natin yung gusto natin. At ayan na, hinalo-halo ko lang na mekos-mekos. Nilagay ko na ng bawang sibuyas at saka yung giniling at lagay na lahat ng gulay at palambutin lang yan tapos takpan. At lagyan ng tubig na isang baso at dagdagan kung kulang pa. Ganyan lang kadali yung gulay. Tapos lagyan ko pa yan ng pork na Knorr pork para maganda ang luto. Tapos hindi na ako naglalagay ng sugar dyan kasi yung kalabasa matamis na yan pag malambot na. Tapos pakuluan mo lang ng pakuluan. Sabay na ilagay yung pork, Knorr na pork. Tapos lagyan ng rekados. Tapos pag yan ng rekados, ipa ano lang yan, palambutin lang yan. Tapos takpan, lagyan ng konting tuyo. Di naman masyadong madaming tuyo. At pag makulo na yan, luto na yan. Yan lang kasimple yung luto namin. Lutong bahay lang yan. Kasi kung magbili-bili kami, magagastusan kami. Kaya kailangan natin magtipid dahil ang mahal-mahal na ngayon ng mga bilihin. Kaya yan lang for today's video ang luto natin. Sana sa susunod na video, nandyan pa rin.